Hi everyone! Welcome back to my channel. In this video, Tagalog muna tayo. At ito na nga, bago pa, finally, magkakaroon na ako ng matinong unboxing video. Quick story lang, ang sender natin ay isa sa mga matagal ko ng followers sa Facebook. Siguro mga 8 or 9 years or maybe more. Hindi ko na matandaan kasi ganun na talaga siya katagal na followers. Nagpadala na siya before ng isang beauty product. Pa-birthday din niya sa akin yon. Pero hindi kalaunan, nawala din siya. So akala ko wala na siya for good. So ito na nga, fast forward. Lately, nag-message ang sabi niya, "What would you like for your birthday?" Ah! Nagparamdam! So hindi ko inaasahan na magme-message siya, tapos tatanungin niya pa ako kung ano yung gusto ko sa birthday ko. Kasi before, ginawa na niya yan dati sa akin, tapos paasa lang. So, itong last message niya, hindi talaga ako umasa. Until, ito na nga, <laughs> until natanggap ko, hindi ko talaga inaasahan na totohanin niya pala ang kanyang mga binanggit, ang kanyang mga winika sa akin. Oh, Tagalog na Tagalog! <laughs> Hindi ko na patatagalin pa. Ito na nga, nung tinanong niya ako kung ano gusto ko sa birthday ko, wala akong maisip kasi sa mga nakaraang taon ng ginagawa ko talaga, nag-iipon ako para sa mga equipment na kailangan ko sa pagbablog. Itong gamit ko ngayon, Sony A7C, medyo malaki. So pag nagbablog akong ganyan, mabigat. Kaya ginawa ko, nag-ipon ako uli. Binili ko naman tong Sony ZV-1 Mark II kung saan comes very handy kasi maliit lang siya, lagyan mo lang siya ng tripod. So, ganyan na, vlog-vlog ka na. Tapos, ito yung lagi kong gamit kapag kami ay nagbabiyahe ni Glenn nagka-travel, especially sa mga bodybuilding competition ko, ito yung gamit namin. Tapos, back up na lang yung phone just in case na nalobat. So, ito na nga. Mag-unboxing tayo ng kanyang regalo. Eee! <laughs> Bakit ganon? Excited na may kilig. Kaya ayun, ito yung naisip ko pala. Ito yung naisip ko na sabihin sa kanya that point kasi yung content ko may mga movement. Ito yung naisip ko na, alam mo yun, may mga tracking-tracking, may mga vlog ako kasama sa mga posing ko na kailangan ko mag-change ng position, change ng routine. So, ito yung naisip ko that time. Pinasa ko sa kanya yung link. Eh, tingnan natin kung siguradong ito nga yun. <laughs> Buksan na natin yung kanyang gift. Ito na. Tsaka, oh, social. <laughs> Express post talaga. Yan. Ay, ano ba yun? Higpit ah. Yan. Buksan lang natin yung side. Cut natin yung tape.
1, 2, 3! <gasps> Oh! Wow! Ang laman ay, ano ba to? Oh! DJI Osmo Pocket 3. Oh my goodness! Ah! Excited na ako! Tapos, yung isa ay, oh, ito yung Osmo Pocket 3 vlog combo na kasama yung DJI Mic 2. Ah! Excited! Wow! Buksan na yan! Tingnan natin yung laman ng box. So, ito yung carrying bag. Ay, ang cute! Oh, tapos ano pa nandito? Ah, para yung mga manuals, mga paper. Tapos, ano to? Sticker? Mukhang sticker. Buksan na natin yung laman ng bag. Ang liit lang niya, guys. So, as in talaga, oh. Oh, excited much! Excited much! Wow! So, ito yung sa microphone. Ay, laki! <laughs> Ang laki pala niya. Press to unlock. So, tatanggalin pala natin tong sticker. Yan. Sabi, press to unlock. Yan. Tapos, ooh! Wow! Excited na ako! Grabe! So, ito yung dalawang microphone. Tapos, ito yung transmitter. Tama nga ba? <laughs> Ay, nako, napaghahalataan. Excited much bago. So, ito yung kanyang mga adapter sa side. Yan. So, USB-C. Ayan siya. Tapos, yung sa pang-phone, ito naman siya. Ay, excited much. Kailangan ko pala itong iset later on. So, ayan na siya. Close natin. So, ito yung microphone. Tapos, ang laman pa ng pouch ay yung kanyang Type C cable para sa pag-charge. Tapos, ano to? Ah, ito yung windscreen na ipapatong natin sa microphone. Buksan natin yan. So, ito yung windscreen. Yan. So, mamaya natin siya bubusisiin. Mamaya natin siya ilalagay. Tingnan muna natin yung laman. Tapos, ano pa? Oh, ito naman yung sa DJI Mic 2 camera audio. So, ito yung ko-connect natin dun sa camera. Ito yung audio. Tapos, tama. Dalawang windscreen para sa tag-isang microphone. So, ayan yung laman ng bag kasama yung microphone. Ngayon, buksan naman natin itong camera. Buksan natin. Dahan-dahan para hindi masugatan. Ay, nasa kabila. Woohoo! Buksan natin. Ayan na siya! Okay, ito yung... <gasps> Wow! Ito yung camera! Nakalagay na siya sa mismong Osmo Pocket 3 protective cover. So, nandito na siya sa kanyang case. Oh! Wow! Grabe! Excited talaga ako. <laughs> Wala na akong masabi. Grabe, ang liit lang niya. Oh, as in, talagang very handy lang talaga. So, napanood ko, pagkatanggal, push lang siya dito. Ayan. Tapos, yan, lift mo siya dahan-dahan. Okay, teka lang. Baka magasgasan <laughs> yung lens ng camera. Isa-isahin natin. Tapos ano pala man nung box. Ay, ganun din. So, parang sticker. Tapos, manual. Babasahin ko ito mamaya. Bubususiin natin siya. Tapos, ito yun naman yung ano to? Ah, parang sa kabila ata. Ayun! So, ito naman yung maliit na handle. So, ito naman yung handle with 1/4 thread. So, ito siya. Pwedeng ilagay sa mga tripod.
Connect lang. Connect lang natin siya. Make sure na magki-click. Yan. Yan, para safe. Kasi nga, di ba, maliit lang yung kamay. So, mainly pag nandito. So, ito malaking bagay para hindi natatakpan yung mga microphone sa gilid ng daliri mo. Kasi pag nandito, may chance matatakpan yung mga microphone. So, it will come in handy. Tapos, push mo lang ito. Yan. Magla-lock, mag-unlock na siya. Tapos, ano pang laman itong mahiwagang box? Ano pa laman? Ah, okay. So, ito naman yung Type-C na charger. Tapos, ito pala yung USB-C charging cable. So, ito yung ating, ano ba yun? Sa dami pangalan ng mga USB type. Nakakalimutan ko na. So, tapos, ito din yung meron tayong wrist strap. Ayan, buksan natin. So, merong wrist strap na pwede mo siyang ilagay dito. Malaking bagay din to, yan. Lusot mo lang yan. So, para kapag nagba-vlog ka, extra protection na, hindi mo siya malalaglag. So, ito yung laman ng... Meron akong hinahanap na isa. Ewan ko kung kasama siya rito. Dahan-dahan lang natin ilagay. Hindi ko alam kung kasama siya sa... Ah, so hindi siya kasama dito. Okay. Sa kit na ito. Yung filter, ay yung magnet pala ng microphone. Unless nandito siya. Hanapin natin yung magnet ng microphone. Ah, okay. Ayun! Yun naman pala. <laughs> Ito yung hinahanap ko. So, ito, yung magnet na pwede mong idikit. Ay, madikit siya sobra. So, ito yun, yung magnet. So, dalawa ito, tag-isa. Para kapag ilalagay mo siya sa mga damit, ito, nakadikit na siya. Tapos, pwede rin naman siyang paklip. Ayan. Andun na pala siya sa loob. Hindi ko napansin. Ayun. Ay! Ayun na, ayun na, ayun na. So, balik tayo dito sa ating camera. Tanggalin na natin tong screen. Yan. Tanggalin na natin yung plastic sa screen. Okay, ito na yung pinaka-favorite ko na part, yung pagbubukas. Isang slide mo lang, slightly. Wow! Bukas na! Alright guys, isi-set up ko muna itong ating bagong vlogging camera.
Eto na nga guys yung regalo niya. So DJI Osmo Pocket 3 Vlog Combo nakasama yung DJI Mic 2. Ngayon guys, hindi ko ma-share sa inyo kung ano yung kalalabasan ng aking vlog gamit ang kamerang ito dahil merong kulang. Hindi tayo makakapag-vlog dahil wala tayong <laughs> micro SD card. Kaya stay tuned lang guys sa next upload ko. Gagamitin ko itong camera na ito para makita natin kung gaano kaganda yung quality ng kamerang ito. So for now, isi-set up ko muna. Titignan ko muna yung manual, basa-basa <laughs> din tayo pag may time para make sure na magamit natin ng tama ang features ng camera. Super excited na ako na magamit ito para sa aking mga future vlog at maibahagi ito sa inyo. Thank you for watching guys. See you sa next one! <laughs> Okay. Yee! Dahan-dahan. Dahan-dahan.